At pagmonitor sa pagtatayo ng mga infrastruktura. Pinapayagan din ng batas na bago magkaroon ng General Appropriations Act ay nakapag-early bidding na ang Department of Public Works and Highways na sila upang agarang maisakatuparan ang proyekto kapag ang budget ay naapruba na. Budget accountability and the last of the cycle. Kada buwan or quarter ng taon, nagsusumite ng Financial Accountability Report ang mga ahensya gaya ng Department of Public Works and Highways, sa DBM at sa COA, na siyang nag-iinspeksyon at nag-a-audit sa mga proyekto ng ahensya. Palaisipan sa atin ngayon, kung ganito kalinaw ang proseso, bakit mayroong mga ghost project sa Bulacan? Kung saan hindi makita ang mga dike at kanal na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Bakit may mga ulat na 469 billion sa repeat funding para sa mga proyektong dapat ay tapos na o hindi na kailangan ang funding? Bakit may mga distrito tulad ng Marikina at Antipolo na hindi naisama ang mga tunay na pangangailangan, samantalang may ibang proyektong matagal nang nakatayo pero patuloy, patuloy pa rin na pinunduhan? Ang sagot, maraming butas sa bawat yugto. Mula sa NEP na hindi lantad hanggang sa mga safeguards tulad ng mga performance bonds at retention funds na hindi ganap na ipatupad. Ang problema sa DPWH ay hindi bago. Sa nailatag ko pong proseso, nakadalawang budget cycle pa lamang po ang presidente. Yun ay ang 2024 at 2025. Bakit po ganito na kalaki ang problema? The President has stepped up and called on all of us to fix the problem. We are up to the challenge. Subukan po natin na ayusin ito. Hindi bukas o makalawa, ngunit ngayon na. Ngayong araw, sisimulan natin ang malalim na pagbusisi sa pagbuo at pagpundo ng infrastructure projects na imbes makatulong ibsan ang paghihirap ng bayan ay lalo pang lumunod dahil sa kasakiman at kapabayaan. Susuriin natin kung saan pumalya ang sistema at kung paano natin maisulong ang reforma. Hindi ito para manisi lamang. Hindi ito para manghugas ng kamay, kundi para ituwid ang proseso at ibalik ang tiwala ng taumbayan sa pamahalaan. Mga kababayan, tinatanggap namin ang pananagutan.
na gumawa ng panukala at reforma upang masiguro na bawat proyektong isinama sa NEP hanggang sa General Appropriations Act ay tunay na kailangan ng bansa, na ipatupad ng tama at nasusuri hanggang sa huling sentimo. Kaya sa araw na ito, hiniling natin ang ganap na kooperasyon ng lahat ng ating resource persons, hindi lamang upang sumagot sa ating mga tanong, kundi upang maging katuwang sa pagpatino ng ating sistema. Ito po ay hindi lamang laban para sa maayos na paggasta, kundi laban para sa kaligtasan at kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino, laban sa baha at laban sa katiwalian. Maraming salamat.
Chairman. Magandang araw po sa ating lahat. Mainit na usapin nitong mga nakaraang linggo ang mga anomalya sa National Infrastructure Projects na ibinahagi mismo ng Pangulo at ng ilang opisyal ng gobyerno. Naglabas ang mga pangalan ng mga kontraktor na paulit-ulit na bigyan ng flood control projects, mga proyektong kalaunan ay napatunayang ghost projects, o kaya naman ay may mababang kalidad ng pagkakagawa, o di kaya ay mga kontraktor na undercapitalized ngunit nabigyan ng malalaking proyekto. Lalong uminit ang usapin nang mabunyag ang napakalaking halaga umano'y kinita mula sa mga proyektong ito, kasabay ng ulat tungkol sa marayang pamumuhay ng ilang pamilyang konektado sa mga kontraktor. Ang mas masaklap, hindi ito ang unang beses na narinig natin ang ganitong klaseng kwento. Noong taong 2017 pa lang, nagsimula nang maglabas ang mga babala. Sunod-sunod ang mga ulat ng Commission on Audit mula 2017 hanggang 2020 na naglantad ng ilang libong proyektong delayed, depektibo, o tuluyang hindi na ipatupad, na nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso. Noong 2018, iniulat ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ ang pagkakasangkot ng ilang malalaking kontraktor sa mga flood control projects na na-delay o hindi natapos.
Noong 2019 naman, mismong House Committee on Appropriations ang nakatuklas na maraming flood control projects ang prone na tinatawag na budget insertion, mga proyektong isinisingit sa pondo ng walang malinaw na konsultasyon o batayan. Ayon sa kanilang ulat, umabot sa bilyong-bilyong piso ang halaga ng mga proyektong isinisingit na nagbukas ng malawak na puwang para sa katiwalian at maling paggamit ng kaban ng bayan. At noong 2020, mismong inamin ng dating Pangulo na talamak ang mga ghost project sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sa madaling salita, hindi bago ang problemang ito. Ito ay problemang namana, naipon, at napabayaan. At ngayon, lumulutang na parang sugat na matagal nang hindi ginagamot. Sa pagbunyag ng mga anomalya sa flood project control sa Bulacan at iba pa, malinaw na malalim, malawak, at nagkaugat sa sistema ang problema. Sa kabila ng pagsasapubliko ng mga anomalyang ito sa loob ng nakalipas na mga taon, malaki pa rin ang puwang para sa korupsyon na nagiging sanhi ng paglubog ng ilang mga bayan. Ngayon po, marahil ang panahon upang aminin natin na nagkaroon ng kapabayaan at katiwalian. Nagkaroon ng kapabayaan o misfeasance sa pagpapatupad ng mga proyektong hindi dumaan sa konsultasyon, maayos na bidding process, o masusing pag-aaral. Ito ang dahilan kung bakit may mga proyektong mababa ang kalidad at hindi kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Nagkaroon din ng katiwalian o malfeasance, pagtala ng mga ghost projects na hindi kailanman binuo, ngunit patuloy na kumakain ng pondo. Sa pagtanggap natin sa katotohanang lumala ng lumala ang problema sa flood control project sa bansa, inaako po namin sa komiting ito ang responsibilidad na hanapan ang mga sagot at solusyon ang mga isyong nakapaloob dito. Ang tanong, ang flood control lang ba ito? Ngunit lilinawin natin, ang pag-imbita sa mga resource person natin ngayon ay hindi para magturuan o magsiraan. Nandito tayo upang tukuyin kung saan nakalusot ang katiwalian, paano ito nagiging posible, at sino ang nakikinabang.
Siguro po ay sasang-ayon ang lahat na uhaw tayo sa GoodGovernance sa kasalukuyang konteksto. Dahil sa bawat pagdalaw ng bagyo ay lumulubog tayo. Kaya sa inquiry na ito, layunin po nating humanap ng paraan upang amyendahan ang batas nang masiguro na, una, ang mga proyektong isinasama sa National Expenditure Program o NEP ay dapat pinag-iisipan, dumadaan sa tamang konsultasyon at may malinaw na batayan at hindi nababahiran o napapasukan ng mga proyektong walang kabuluhan. Pangalawa, ang mga proyektong inilagay sa GAA o General Appropriation Act at ang budget na inilaan dito ay bunga ng masusing deliberasyon at batay sa maayos at pangmatagalang plano. Ikatlo, ang implementasyon at auditing ay may ngipin mula sa costing, bidding at procurement hanggang sa monitoring, acceptance at final audit ng COA. Ikaapat, tignan din natin ulit ang pagbibigay lisensya o accreditation sa mga contractors. Ano ang pwedeng gawin ng PCAB? At ikalima, paano natin gagawing competent ang ating civil service para ma-weed out natin ang mga personalidad na hindi naman dapat dyan at nakakadagdag sa bulok na sistema? Sa paglipas ng session, tiyak po na marami tayong matututunan mula sa mga resource speaker na magbibigay linaw sa lahat ng tanong tungkol sa issue ng flood control project sa bansa. Para marating natin ang paglilinaw na ito at makabuo ng komprehensibo at epektibong batas. Una, alamin natin ang buong proseso mula sa budget call sa Enero hanggang sa implementasyon at auditing. Ikalawa, susuriin natin ang mga butas sa umiiral na patakaran na nagbubukas sa katiwalian. At ikatlo, sisikapin natin tukuyin ang problema sa baha at tignan ang malawakang solusyon, hindi patsi-patsing proyekto na walang kabuuang direksyon, kundi isang malinaw na plano na ipatutupad ng may malasakit at walang bahid ng korupsyon. Para po sa seguridad ng buhay at kabuhayan ng mamamayang Pilipino at para sa isang kinabukasang hindi na muling magmamana ng mga kapabayaan at katiwalian ng nakaraan. Maraming salamat po.
Thank you, Chairman Chua. We will now proceed to the measures referred to the committee. Focus on the flood control matters. So we will allow short statements by the congressmen involved. House Resolution number 33. It's authored by Congressman Walfredo Dimaguila Jr.
Chair, may I know how many minutes am I allowed to deliver my intro? 5 minutes? 3 minutes? 3 minutes? Okay. Chair, sa statements ng mga chairman, sinabi nila, pagdating ng bagyo, lumulubog tayo. Ang concern ng mga members ng committee ay ang paglubog ng mga LGUs na inyong nasasakupan. However, meron tayong na-miss na tanong. Saan nagpunta ang tubig mula sa baha? And that is why I sponsored House Bill 33, House Resolution number 33, para pag-aralan ang mga flood control measures na ginawa ng DPWH na obviously hindi po pinag-aralan. Dahil 50 years ago, during the time of former President Ferdinand Marcos, and tinulungan siya ni Architect Jun Palafox, sinabi niya ang tamang solusyon sa pagbaha sa Metro Manila. And that is, ginawa, ayusin ang mga ilog sa Metro Manila, particularly ang Marikina River, ang Pasig River. Then from Pasig River, ginawa po ang Manggahan Floodgate. Ang purpose ng Manggahan Floodgate ay iligtas ang Metro Manila sa baha. Pero sa pagliligtas sa Metro Manila, partikular ang mga lungsod ng Mandaluyong, Makati, Quezon City, Pasig, ang tubig ay pinapump out papuntang Laguna Lake. No less than the chairman of the Senate Committee on Blue Ribbon Committee stated na 4 na metro ang mas mataas ang level ng tubig ng Laguna Lake kaysa sa Pasig River. Ang ibig sabihin, sinakripisyo ang Laguna Lake, sinakripisyo ang mga taga Laguna, taga Rizal.